Guys, mga kakugi, meron tayong bisita from Cagayan. Natandaan niyo pa guys, si Boss Fred. Fred Del Rosario. Shout out, boss.
Diba? Daghang mo daghang din nakakita sa ato to pag lang nimo magabot sa Cagayan dito na.
Oo.
Ang tumagas sa kuan.
<laughs> Ang nag-iisang bulingit.
<laughs> Bulingit.
Bulingit sa Cagayan. <laughs> Shout out sa lahat ng mga kakugi dyan sa Mindanao, Cagayan, sa Bukidnon, Pagadian, Butuan, especially dyan sa Surigao at saka sa Siargao, kay Konsihal Jokjok.
Bukidnon.
Yan. Shout out dyan sa lahat. So guys, may bisita tayo ngayon kasama si Missus nandun. Ah, napasyalan tayo dito guys mga kakugi. So, ikot-ikot lang muna kami dito, kwentuhan. Yun, shout out sa lahat.
Shout out.
Mm. <laughs> Hello, good morning mga kakugi. Another day, another blessing na naman guys. Sa araw na ito, wala tayong na-schedule na naman na ano guys, uh, farm visit. Kasi yung mga farm owners talagang busy sa mga araw na ito guys, itong mga sa mga weekend na ito kasi maraming mga pa-derbies ba. So, uh, kadalasan ng mga farm dito eh, sumasali sa mga pa-derbies. So ngayon guys, ang gagawin natin, ikot-ikot lang tayo kung anong magawa <laughs> natin sa buong araw na ito. Tayo lang mag-isa mga kakugi, itong weekend na ito. Uh, sila Ante at saka si Stephen busy kasi sa kanya-kanyang mga gawain. So yan, antabayanan nyo lang guys, standby lang kayo dyan. Tingnan natin kung anong magawa natin sa buong araw na ito. So yun. So guys, before tayo mag lakad ng ibang lakad, check muna natin yung mga alaga natin. So dito man tayo sa tayod mga kakugi. Mahangin-hangin ngayon ah. Luis ke!
Yun. Oh. Mahaba-haba na rin yung ano, mga grass. Kailangan ng i-mower. Malakas ang hangin ngayon guys. Yun. May bunga na pala yung isang saging natin guys, oh. Ayun oh. Bunga na. May aabangan na. So dito guys, check muna natin yung mga alaga natin dito. Yun. Masilong na guys, oh. Tik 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 tik. Tik tik. Yun guys, ito guys. Nakakuha tayo ng twenty pirasong itlog sa araw na ito.
Dong narito mama ni mo inyo.
Yun. Tapos kahapon, ay yung nakaraang araw, nakadala din tayo ng twenty. So forty na. Yun. Paunti-unti lang guys, hindi naman pang malakihan tong manukan natin. So kahit makaproduce tayo ng mga one hundred to one hundred fifty. Tapos mag-stags tayo dyan kahit sa isinta lang, fights na. Yan. Tapos yung iba for sharing. Right. Hello guys, good morning. Magandang araw, magandang umaga sa inyong lahat mga kakugi. Another day, another blessing na naman. Guys, andito tayo ngayon sa ating uh, manukan. Yes. Guys, kasama natin si Boss Barry.
Good morning mga kakugi.
Yun guys. Guys, nagpa-deliver tayo ng mga uh, galvanized cages.
Parada mo.
Oy, salamat. Wala man lagi di gunitanan ng andi.
Uy, hala.
Asa man yung gunitanan?
Remote lang ko. Kuha dito akong kuha.
O, katong na gunitanan.
<laughs> Kay init.
<laughs> Init man.
<laughs>
So guys, nagpa-deliver tayo ng mga galvan galvanized na cages. Ito yon guys. four by four by five. Tingnan nyo naman yan guys, oh.
four by four by five.
four by four by five. Nagpa-deliver tayo ng dalawa guys in addition to our breeding pen.
So, mayroon tayong breeding pen doon. Paggawa tayo ng ganito, mga kakugi. Oh. Kasya to sa trayo. Trayo na manok, pwede to. Di ba, boss?
Okay. Okay to sa trayo.
Mm-mm. Pang trayo talaga to.
Pang trayo.
Mm-mm. Ito naman guys, four by eight by four.
By four.
Bala ko guys, ang ilagay ko dito, yung mga sisiw ko. Uh, after uh, one week siguro or four days, doon sa bahay namin, nalalangandi. Okay, wa tayo gunitanan.
Isayo sa diha oy.
Ah, dara. Yan.
Di na lang ning kutsara.
Ayun na. Ganing. Pagkatapos doon sa bahay guys, malagyan na natin ng marking pagkapisa, do? From from incubator, lagyan natin ng marking, stay muna natin sa bahay for three days, four days ba? Tapos ipapasok, dalhin natin dito sa manokan natin. Ito lagyan ng mga sisiw mga kakugi. Boss, four by eight by four.
four by eight by four.
At kumuha rin tayo guys na pang, para pang hardening.
Hardening.
Ito, hardening pen. Kumuha tayo dito ng sampu mga kakugi. sampu, ten pesos to. Sa magtatanong dyan kung magkanong presyo nito guys. Boss Barry! Okay, pakisa.
Ito, may ano pa tayo dito?
At saka, oh, may ano pa pala.
May limber. May limber pen pa tayo.
Tingnan nyo naman yung limber pen mga kakugi. Ibagsak. Solid na solid.
<laughs> Solid na solid to.
<laughs> Solid na solid. Anong gauge to, boss?
Gauge ten and twelve.
Gauge ten and twelve yung alambre niya.
Alambre, galvanized wire.
Galvanized to. Hindi na kailangan ng pintura. Galvanized na. Matagal matayaan. Anong tawag ini? Matagal magkalawangin.
Oh, tagal kalawangin. Oh, mas matibay ito kaysa sa color green or color blue.
<laughs> Yun. Yes, yung mga coated.
Oh, ito mas matibay, mas mabigat, hindi kayang buhatin ng manok.
Buhatin ng manok. Tsaka dito guys, oh. Ang distance.
Double, double siya sa baba.
Oo. Sa, double sa baba. So, hindi makarga ng manok. Kadalasan kasi guys, pag ganito lang, yung manok, pagpasok sa ulo nila, kaya nilang buhatin.
Mm, oh.
Magano na nila. Pero dito, hindi. Ma mababa. Double man ang ano. So, maliit yung butas.
Double, maliit yung butas.
So, okay okay talaga. Pang limber to guys. Presyo, boss. Sabihin mo ng presyo.
<laughs> Dito yung mga ano natin, ah, tag seven hundred talaga to.
Yun.
three by three limber. Pero yung mga kaibigan natin, may mga discount yan siyempre.
Siyempre, basta kakugi.
<laughs> Basta kakugi, may discount.
Mm, yung three by four.
three by three by four, ah, tag one three pero one two, one two lang to.
Yun.
Discount, meron discount. Basta mga kakugi natin, meron yan.
<laughs> Yung itong ano, four by ah, yan, ito.
four by eight by four, ah, Pwede to sa two thousand two hundred.
two two.
two two.
Mm.
two two. four eight four.
four by eight by four at saka itong
four by four by five.
five.
Ah, one seven. one seven eh, pero pwede ra one six.
Oh, yun.
Last na one six. Mga kakugi natin yan. May discount.
Tapos yung delivery, boss.
Ay, delivery, basta malapit lang.
Within Cebu.
Within Cebu, libre lang, libre lang tayo.
Mm. Yan. At saka, correct.
Hindi tayo nagcha-charge.
At saka kung bandang south kayo, guys, may nagbebenta nito.
Hmm.
Ang nag-supply, si Boss Barry, nandyan sa Ninong sa Gribet.
Oh.
Sa Valladolid, Ninong sa Gribet, uh, kay Boss Joey yan, Rakasa.
Joey Rakasa.
Oo. Uh, Ninong sa Gribet sa Valladolid, Carcar, at sa may Sibonga.
Sibonga.
Sa may Sibonga rin. Pwede kayong magka, ano doon, uh, makabili doon.
Pwede kayo makabili doon.
Kay si Boss Barry ang nag-supply doon. Yun. List. Ah, uh, yung breeding pen natin doon, guys, madagdagan yun. Dalawa kasi yung binili ko nito. Tsaka pagkatapos gamitin to sa mga sisiw, mga kakugi, pwede man gamitin to para sa mga inahin na hindi nagagamitin.
Hmm. Pwede.
So maraming paggamitan talaga.
Pang conditioning area, pwede rin.
Pang conditioning. Oo, pwede mo gawing running pen.
Running pen.
Mm. Itabi mo yung isa dito. Dalawa kasi binili ko nito, guys.
Oh.
four by eight by four. So pwede gawing running pen.
Pwede na, pwede na to.
Mm-mm. Yan, ito. Hardening pen. Pwede rin tong breeding pen.
Oh, pair lang, pwede to, pwede.
Pair lang. Oo, pwede to. Lagyan ng ano to dito, dapuan. Oh, wala na. Good na.
Kuhan, tsaka it, paitlogan.
Paitlogan, pwede na.
Pwede na.
Pero dito sa amin, Boss Barry, inat, inat, ano, kinukuha ko yung mga itlog eh.
Ay, pa-incubator ano.
O, pa-incubate ko. So yun guys, paano mag-order? Bisitahin nyo lang ang Facebook account ni Boss Barry. Ito yon. Ting! Or pwede nyo tawagan.
Pwede, pwede.
Uh, number, boss.
Ah, zero nine six one, six six three, three zero two zero.
Yun.
Oh, yun ang cellphone number natin.
Mm. Boss, out of town. Pwede rin.
Pwede, pwede.
May shipping.
Baka pa-shipping tayo sa mga, basta mayroong biyaheng barko. Pier to pier lang.
Pier to pier lang. Tapos kung magkano uh, shipping cost,
Ah, shipping fee, cost nyo, ah, kayo na bahala. Shoulder na yan sa magpalit sa customer natin.
ah, okay.
Sila na yung magbayad.
Sa cost, sila na nagbayad.
Sila na.
Deliver na nimo sa pier.
Opo, deliver lang ako sa pier. Then, pier, ku-, kuhaon na nila sa pier nila kung saan yung pinakamalapit na pier sa kanila.
Oh.
Doon natin ipapaship.
Oh, yun. So, yun guys ha. Pare-pare galvanized cages sa Cordoba. Kung malapit kayo sa Cordoba, bisitahin nyo. Alright. Oh, baka may gusto ka pang mensahe, <laughs> boss.
Okay na, thank you, thank you sa mga kakugi natin, mga followers, mga subscribers ni Boss Al.
Oh, tsaka ano, pasalamat din ako personally, guys, kasi supportive din to si Boss Barry. Kasi nung gawa nating Sukol Part two, Part one saka Part two, present yan pirmi.
Ah, meron.
Insurance?
Insurance, insurance lang. Walang swerte yung first fight.
First, yung yung first, yun lang ang ano, no?
Talo yung first fight. Talo.
Yeah, lang.
May ano pa, may darating pa yung ano, Sokol one, insurance din.
Insurance din.
Naku.
Hanggang insurance lang tayo. <laughs>
<laughs> Baka sa three.
Ah, baka sa three, baka swerte na tayo. Baka tikim na tayo ng champion.
<laughs> Yan. Sus, nako.
So call three, four, five. Ayan, meron, meron palagi tayong entry dyan.
Basta may sukol.
Meron, meron palagi entry.
Sukol palagi.
So call palagi.
<laughs> So yun guys ha. Battery cages. Uy, may mga battery cages pa no?
Meron, meron. Battery cages.
Uh, may three doors, may five doors, may ten doors.
Oh, six doors. Eh, uh, depende na kung gusto nila ng with stand, makagawa tayo ng with stand.
Hmm.
Kaya patong-patungin lang kasi yun eh.
Ah, so, ito guys.
two layer, three, three layer.
Panoorin nyo to guys. Ito yung mga available nila boss na ginagawa nila. Ito, panoorin nyo.
Oh, meron tayong battery cage, three by three limber, three by three by three square pen, four by four, mga breeding pen, fly pen, meron tayo niyan.
Yun. Pwede rin pagawa ng kan customize.
Customize pwede, pero depende sa sa ipapagawa kasi pag minsan may mga gusto nila dikit-dikit yung wire, medyo yung tao natin nahihirapan ma, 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 ma ano, madiwara ang paggawa.
Pwede rin. Mahirap. Mm-mm, tama, tama. Oo.
Medyo nahihirapan yung mga tao natin din. Marami tayong order, medyo oh, maalanganin.
Ma- malanganin. Tama. Hindi makahabol.
Magtagal, mag oh, magtagal yung gawa.
Mm-mm. So, yun guys. Thank you, boss. Thank you.
Thank you, thank you.
Bayad mo na ako guys.
<laughs>
Tuloy tayo sa gawain dito sa ating manukan. Yung dineliver na uh, flying pens guys, ito ginawa natin. Gagawin natin itong brooder para sa mga coming sisiw natin guys. Mayroon tayong lalabas na mga one hundred plus na mga sisiw. So, ito yung ginawa ko. Yung four by eight by four, ginawa nating brooder. Yung in-order natin, yung binili natin, dalawa. Dinugtong natin guys. Para dalawang batch to. Yan. Tapos yung ibang mga ano, yung yung three by three by four, ito guys. Ihilira natin to lahat dito. Linya natin papunta doon. Meron tayong sampu para sa hardening pen natin. Para sa hardening. So ito yung kinuha natin pang hardening pen. Binili natin to kay uh, Pari-Pari Galvanize. Yan. Ongoing ngayon ang pagmamawer ni Eloy mga kakugi. Kaya tayo, tuloy-tuloy lang tayo guys. Ito.
Inassemble na natin to unti-unti guys. Isa-isa para mailagay ko dun. Ha? Ganito talaga guys, basta farming. Alam nyo na. Hands-on lang tayo. Kulang na lang dito guys is yung dapuan. Bibili tayo ng mga pada-, uh, dapuan. Siguro yung kahoy ba? Ratan siguro. Subukan natin. So ito, hilera to guys. Sampo. Papunta dun. Tapos may dalawa tayong four by four by five. Gawin natin breeding pen. So doon naman dun, dun sa breeding area natin. Eh!